Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Alam nyo na ba ang mga dahilan kung bakit ang barya ay nabibili sa mataas na halaga? Ano ba talaga ang mga palatandaan ng mga coin collector sa pagpili ng kanilang mga koleksyon? At kung interesado ka, dapat ay panoorin mo ang video simula umpisa hanggang katapusan. Malay mo, ang iyo palang hawak na mga barya ay ang mga barya na hinahanap ng mga coin collector. Alam nyo ba ang unang pinagbabasihan ng mga coin collector sa pagbili ng barya? Mintage o dami ng ginawa. Dito kasi malalaman kung magkano ang value ng barya. Kapag maraming katulad, huwag ka nang umasa na ito ay mabibili sa mataas na halaga. Pero kung ang barya ay mahirap hanapin, ito ang may mataas na value. Regardless kung luma na o nag-i-exist pa ang barya. For example, itong 1972 at 1974 1 piso Rizal. Sobrang dami ng ginawa nito, milyon-milyon, kaya hanggang ngayon ay marami pa rin ang may hawak nito. At ito ay makikita mo kapag nag-join ka sa mga coin group na sobrang dami ng mga nagbebenta. Kaya ito ay may estimated prices lamang ng from 5 pesos to 30 pesos. Samantalang itong 1 piso BSP series na nag-i-exist pa ngayon, kapag nakakita ka ng taong 2005, ito ang binibili sa mataas na halaga. Pero hindi lahat ng taon ha. Remember, 2005, dahil napakahirap nitong hanapin. Ito ay may estimated value ng from 400 pesos to 1,000 pesos. Ang pangalawa naman dahilan kung bakit ang barya ay nabibili sa mataas na halaga ay ang kondisyon ng barya. Lalo na kung ang barya naman ay hindi rare o hard to find. Tulad nitong 10 piso na circulating commemorative coin na Miguel Malvar. Ito ay common coin lamang sa dami ng ginawa at kapag ganito ang kanyang itsura, nalaspag na, ito ay face value lamang. Samantalang kapag ganito na almost uncirculated to uncirculated condition, ibig sabihin napakaganda ng kondisyon ng barya, ay maaaring dumoble ang presyo o kaya ay tumaas pa from 20 pesos to 50 pesos. Ang magandang example pa niyan ay katulad nito na graded na barya ng Numismatic Guarantee Company. Tulad nitong 1979 Franklin Mint na 1 piso proof coin. Ibig kasing sabihin ng PF Ultra Cameo ay proof coin. At alam nyo ba, ang pinakamataas na grade dito ay 70 at ang nakuhang grade na aking binili ay 69 lamang. Kaya kung ang value nito ay 3,000 pesos sa market, kapag nakakuha ka ng perfect score na PF 70, ito ay doble o baka trumiple pa ang presyo sa merkado dahil mahirap makakuha ng perfect score.
Ang malaking factor din na pinagbabasihan ng mga kolektor sa pagbili ng barya na sigurado ka sa paglipas ng mahabang panahon ay tumataas ang value nito ay kung saan ba gawa ang barya o ang material composition ng barya. Tulad ng inyong mga nakikita, ang karamihan dito ay gawa lamang sa copper nickel o mababang uri ng metal. Kaya nga kahit luma na at common coin naman at hindi rin gawa sa mga precious metal ay hindi tumataas ang value ng mga ganitong barya. Hindi tulad nitong 1908 USPI 1 peso. Ito ay gawa sa 80% silver. Alam nyo ba ang melt value nito o kapag tinunaw mo? Ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 900 pesos. Eh yung collector's value niya pa. Kaya kahit ito ay common coin lamang kumpara sa ibang taon ng USPI 1 peso ay mataas na kagad ang kanyang value. Kaya nga maraming coin collector na dito nag-i-invest dahil sigurado kang may bibili at tumataas paglipas ng mahabang panahon. Ang isa pang hinahanap ng mga coin collector na ang mga example nito ay ang mga kumakalat na mga circulating commemorative coin na 1 piso, 5 piso at 10 piso na ang inaakala ng karamihan ay mataas ang value at mahirap hanapin, pero hindi po dahil milyon-milyon ang mga ginawang ganito na circulating commemorative coin. At ang sinabi ko na isa pang dahilan na hinahanap ng mga coin collector ay yung tinatawag na limited edition. Dahil ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay naglalabas ng mga limited edition para sa mga mahihilig mangolekta ng barya. Ang example nito ay ang inyong nakikita na espesyal ang mga lalagyan na tinatawag na blister pack. Ito talaga ay limited lamang at kakaunti lamang ang bilang. Ang value nito ngayon ay around 300 pesos o mas mataas pa, lalong-lalo na kung halos wala ka nang makita na nagbebenta. Samantalang ang mga naisusukli na circulating commemorative coin at laspag na rin naman ay face value lamang. May mga kolektor din na mahihilig sa mga variety ng barya. May mga barya kasi na ginawa sa iba't ibang minting facilities. O kaya naman ay gumagamit sila ng mga die na may ibang palatandaan kumpara sa mga nauna nilang ginawa na may parehong mga taon. Tulad nitong 1 piso Rizal na may taong 1981 under ng Ang Bagong Lipunan series. Ang inyong nakikita ay gawa lamang sa BSP na ordinary dahil milyon-milyong piraso ang ginawa ng ganitong variety na ang palatandaan nito sa likod ay walang mint mark. Samantalang ang gawa sa Franklin Mint, Pennsylvania, USA, ang palatandaan nito ay may mint mark sa likod. At ito ay di hamak na mas mahal sa mga walang mint mark.
Ang isa pang magandang example ng variety na nasa kasalukuyan pa at napapagkamalan pa nga na coin error ay ang 20 piso lampas kwelyo. Hindi ito coin error, kung hindi itinuturing na variety dahil meron talagang die na ganito ang design, lampas ang kanyang kwelyo. Kaya ito ay ordinary lamang o common. Dahil sa sobrang dami nito sa sirkulasyon at napakadaling hanapin, kaya huwag magkakamali sa pagkakaiba ng error coin sa variety dahil ang error coin ay ang mga barya na hindi sinasadya ang pagkakamali, samantalang ang variety ay normal ang kanyang pagkakagawa, may kakaunti lamang pagkakaiba sa nakaraang design na nakaukit sa die na itinatatak sa barya. Marami pang mga dahilan na nagpapamahal sa mga barya. History, lalong-lalo na kung ang nakaukit na portrait sa barya ay kilalang personalidad. Ang ganda ng mga design na nakaukit dito. In demand ba ang barya o nagtitrending sa kasalukuyang panahon? At marami pang mga factors. Pero ito lang ang iiwanan kong pinakaimportanteng dahilan kung bakit ba ang barya ay nabibili sa mataas na halaga, na konektado sa ating pinag-usapan na mintage, limited edition, kondisyon ng barya, kung saan ba gawa, kung gaano ba kaganda ang barya at marami pang iba. Ito ay ang kanyang rarity, kung gaano ba kadalang ang barya. Kaya nga, kung ang hawak mo na barya ay maraming katulad, ito ay tinatawag na mga common coins lamang at hindi nabibili sa mataas na halaga, regardless kung luma na ang barya o kasalukuyan pang ginagamit sa sirkulasyon. Ang importante ay kakaunti lamang ba ang kamukha ng iyong barya, dahil ang mga barya na may mataas na halaga ay ang mga barya na super hirap hanapin. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.